Magbago ang ihip ng hangin, mas pinapabura na ngayon ni Gustavo itong si Tanggol kumpara kay Miguelito. Bagay na ikinagalit naman ito ni Jackie. Gusto makausap ni Gustavo itong si Tanggol pero hindi niya alam kung paano dahil pipigilan ito ni Ramon at Julio. Samantala sa kabilang banda, nagtanim na ng pagdududa itong si Rigor sa mga gawain ng pamilyang Guerrero. Napagtanto nito na maaring tama nga ang sinabi ni Mando na ang mga Guerrero nga itong si Miguelito ang totoong tumapos sa buhay ni David.
Samantala, pinalaga naman ni Olivia ang pahayag ng pamilyang Guerrero na sila umano ay nalungkot sa pagkawala ng anak ni Olivia. Pinabuluanan ni Olivia na ang kanyang anak ay hindi parte ng pamilyang Guerrero kundi isa itong Montenegro. Dagdag pang isiniwalat ni Olivia na siya'y Montenegro at hindi Guerrero. Samantala, handa nang makipagsabuatan ang Jewawarts ni Roberto kay Ramon. Isisiwalat na nito ang totoong pagkatao ni Roberto. Pailalim kung tumira itong si Ramon kaya't handa na ang kanyang pasabog. Inutosan niya nito ang kanyang tauhan, ang Jewawarts ni Roberto, na ilabas umano ang totoong pagkatao ni Roberto. Habang sa kabilang banda, inisip naman ni Gustavo na mahihirapan umano siya na kunin ang loob ni Tanggol dahil umano kay Ramon at Julio. Kaya't gagamitin umano niya itong si Marites. At pinagbibintangan naman ng mga Montenegro itong si Tanggol ang pamilyang Guerrero na sila umano ang nagpadukot dito kay Tinding. Subalit ang mag-inang Tanggol at Marites, wala silang kamalay-malay na itong si Tinding ay kasama ngayon ni Santino na ligtas. Sa maling akala nila Marites at Tanggol na wawala itong si Tinding at ang mga Guerrero ang may pakana, ang siyang maging dahilan para magkaharap itong si Gustavo at Tanggol. Ngunit sa kanilang pagharap, hindi kaaway ang tingin ni Gustavo kay Tanggol kundi isang apo. Yan po ang antabayan na ninyo ang susunod kong update kung ano ang gagawin ni Gustavo dito kay Tanggol. At manggagalaiti siguro sa selos itong si Miguelito, lalo na't ang simpatya ni Gustavo ay nasa kay Tanggol na ngayon. Maraming salamat sa panonood at antabayan pa niyo ang susunod kong update.